Naghahanap ka ba ng sariling kunuhan or sariling kiskisan? O gusto mo magkaroon ng uh, uh, mini rice mill machine or portable rice mill machine? Shin Nong Rice Mill Machine is recommended ko po sa inyo because ang Shin Nong Rice Mill Machine ay gawa mula sa South Korea. Durable, matibay, at talagang well-milled na po ang output ng bigas. Kung kayo po ay naghahanap ng sariling kiskisan at uh, hindi siya mamahalin, actually guys, itong Shin Nong Rice Mill Machine portable lang po. Di kuryente, nasa three horsepower lang po at one horsepower po yung sa palay pre-cleaner. Equivalent po yan sa three point three kilowatts. Mababa lang po ang lagayan ng palay, nasa sahig lang po banda, and then ang electric motor po niya, hindi po siya ganun kalakas. Pero yung output capacity ng bigas dito sa Shin Nong Rice Mill Machine is nasa two hundred hanggang two hundred fifty kilograms per hour. Ibig sabihin, nasa apat hanggang limang sakong bigas bawat oras na output capacity ng bigas. Ang Shin Nong Rice Mill Machine na gawa mula sa South Korea ay madali lang po siyang i-operate. five meters by four meters lang po ang space na makonsume ng machine, and also plug and play lang. Plug and play lang. Uh, kahit isang tao lang po ang mag-operate, kayang-kaya. Kahit babae, yung mag-operate ng makinang ito ay kayang-kaya po. At ang kagandahan dito, matipid po siya sa kuryente. Sobrang tipid po siya. At uh, yung output naman po nito, malinis, makinis, at wala nang dumi-dumi. Good news is, may naka-built-in na po na destoner sa loob ng machine. Alam nyo, kung bibili kayo ng destoner alone, napakamahal po. Dito, built-in na po ang destoner sa loob ng machine. Kahit maliit yung mga bato-bato, uh, parang white sands, uh, kaya niya pong i-separate kahit mga alikabok. Ibig sabihin, yung output ng bigas, sobrang linis na po. Pwede na po pangbenta sa merkado. Ang kagandahan dito, kung gusto nyo ng rice milling, kung kayo'y magba-buy and sell, bibili kayo ng mga sako-sakong palay. Actually, yun ang ginagawa ng iba nating mga kababayan na gumagamit na ng Shin Nong Rice Mill Machine. Bumibili po sila ng mga sako-sakong palay at yung binibenta na nila ay bigas. Di ba? Sobrang uh, mas malaki po yung kikitain natin sa bigas kaysa palay. Dahil ang palay ngayon, sobrang mura lang po. Mabibili natin sa mga local farmers natin. Kaya advice ko rin po sa mga local farmers natin, kung meron man kayong nakaimbak o nakatambak ng mga sako-sakong palay, What if uh, mag-invest na kayo ng Shin Nong Rice Mill Machine? Dahil kung meron na kayo nito, hindi na kayo mahirapan, hindi na kayo pupunta pa sa malayong lugar para magpamil ng inyong mga sako-sakong palay. At makapagbigay kayo ng presyo doon sa bigas dahil ang quality ng output ng bigas dito, well milled na po. Malinis na, wala na mga bato-bato, makinis. Kahit black rice, brown rice ay pwede dito. Yun na po guys, um, nagde-deliver po kami kahit saan sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Libre na po ang installation, pero meron po tayong charge sa door-to-door delivery. Kung kayo ay nasa Mindanao or Visayas, nasa fifteen days hanggang twenty days ang delivery time. Pero kung kayo naman po ay nasa Luzon area, madali lang po. two to three days delivery natin. Maraming salamat po. Tawag na po kayo.